Kumuha. So, ayan. Ito, may mga ham din tayo. Ham, uh, ano to, pabo siya. Ito, uh, meron siyang ano. So, mga kaikit! So, ayan, hinihintay ko yung mag-ama kasi nag-park sila. Kakatapos ko lang mag-extra. So, ayan. At titignan namin kung makakapunta kami sa magda-dumpster ngayon. Medyo pagod ang lola nyo. So, silip-silip lang mga kaikit. Tapos dun sa mga medyo malapit lang dito sa bahay. Medyo stretch, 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 stretch ang likod kasi <laughs> napagod ang lola nyo. Di bali next week, ano, ka, ano na ako, eh, start na ang aking maternity leave. Balak ko sana umabsent ulit bukas eh. Hindi na nga sana ako papasok hanggang five. Eh, Florence, hindi ka pwedeng hindi pumasok. Sabing ganyan siguro, ewan ko. Sa, eh, plan ko pa naman umabsent ulit. Di ba last time umabsent ako ng four days. Ay, Diyos ko, ang hirap maghanap ng pera, mga kaikit. Diyos ko po. So, lakad-lakad tayo. Dito, dito ako sa may ano, hindi, hindi, gusto ni Martin mamasyal kami pero hindi na kaya ng powers ko. Pahipahinga konti. Pasilip-silip sa Mister Bean mamaya, mga kaikit. Sana marami tayong makuha. Ano, kahit konti lang kasi alam niyo naman, bundat na kets. Yung pang ayuda lang sa kusina. Alam niyo naman, malaki ng aking tiyan. Eh, di ko alam kung makakasama si Martin eh. Mas gusto ko syempre kasama niya sila, ano, si Martina. Syempre may pasok ang bata, hindi pwedeng mapuyat. So, ayan mga kaikit, see you sa bahay! See you kay Mister Bean pala! Sabi, hinihintay natin yung mag-ama. Lakad-lakad muna. Magtitingin ako ng paninda. Hanggang tingin lang naman mga kaikit, wala tayong pambili. Ay, ang ganda ng bag. Ang ganda ng bag, tignan nyo. Mm. Wow! Ang ganda piel. Pag piel leather. La. Oh, ang daming mga silver, oh. Wow. Pero hindi ko naman bet yun. Ano naman kaya? Ay, ang gaganda na nga to, oh, mga kaikit. Ito. Lagay ng aceite. Hola. Qué mona todo.
Gracias, es artesanía.
Sí.
Un zumo de zanahoria con manzana.
Y a comer.
The grater plate. Grater plate to grate tomatoes.
Mira, puedes, puedes rallar el calabacín, un montón de cosas.
Un rallador, no?
Sí, rallador, plato rallador.
Por eso tiene este. Qué chula.
Sí, tienen unas mierditas, como unos deditos en la base que rayan.
Sí.
Mira qué fácil.
Está bien, eh, mira.
Mira, el platito rallador.
Kung ano pala siya, yung pag yung mga ano. Yan, oh.
Jengibre, te puedes hacer una infusión.
So, ayan, super yummy. Yan, oh, buti hindi nakita ni Martina. Ang mahal kasi mga kaikit yung mga paninda nila dito. Minute ko siya kasi may music. Alam niyo na makakapirit na naman tayo. So, super sarap niya, no? For donuts na yan. So, ayan mga kaikit, andito na po tayo sa ating location. So, alam niyo na. Wala pa naman nagkakalkal. So, tignan natin kung may makukuha po tayo. So, ayan. Mukhang magaan-gaan ito mga kaikit. Dito sa kabila. Tignan natin. Ito mga tinapay, yung mga ano. Si Benny sana, no? Ito mga kaikit, mga ano ang tinapon dito. So, walay, walay dito sa kabilang bin. So, tignan natin dito. Ayan. Oh, hala. Mga kaikit, ito, oh. Hala. Lagay natin dito. Tignan natin dito sa kabila. So, ito merong ano. Habang wala pang nagkakalkal, tignan natin dito. Ay, mga kaikit, ang dami. Oh, wala. Bilisan natin habang wala tayong kaagaw. Mga kaikit. Mga kaikit, bilisan natin, oh. Ang daming mga tinapon ngayon. Ito, oh. So, ito, hindi na to pwede. So, ayan, mga kaikit, hindi na natin kukunin to. So, ito, kukunin natin tong mga to. Ayan, oh, mga kaikit, oh. Ala. Ito, may cheese tayo. Ayan, oh, may cheese tayo. Ayan. So, lagay natin dito, mga kaikit.
Oh, another cheese na naman mga kaikit, oh. Maganda pala pag nagsusolo ka talaga mga kaikit, makaka-relax kang kumuha. So, ayan. So, may mga ham din tayo. Ham, uh, ano to, pabo siya. Ito, uh, meron siyang ano, mamoy. Ano ata, meron siyang pimientos at saka ano. Mga ham din ito mga kaikit. Oh, may saging tayo, oh, ayan. So, ito may mga ano tayo mga kaikit. May mga yogurt. Si Peppa Pig, paborito ni Martina. Yan. So, ayan. Si Peppa, meron din tayo nitong ham. Ayan. Mga kaikit. Oh, ito yung fresh na, na ano, na mozzarella ang tawag dito. Masarap siyang panghalong salad. Halo sa salad. Oh, ang dami mga kaikit. Oh, ang dami, ang dami, dami. Swerte natin. Ayan. So, ito, oh, may, meron din tayo. Oh, ito, sakto, may baon ako bukas. Oh. Meron din tayo dito mga kaikit, oh. Ano kaya tong tree? Oh, si Peppa Pig na naman, oh, paborito ni Martina, matutuwa yan mga kaikit. So, meron tayong salad din mga kaikit. So, meron din tayong saging. So, ayan. Oh my God, mga kaikit. Ano, cheese. Yung kagaya nung nakuha ko noon. Yung naalala yung binigyan ko si Just Vlog. Alang swerte naman. Ano to? La! Oh my God. Dalawa mga kaikit. Ang swerte natin. Ang swerte natin. Ayan, oh. So, ibababa na natin. So, itong may, may saging, may, ano, may konting sira. Ayan. Ayan, ayan. So, ibababa natin mga kaikit. Laki naman itong pipino. Ah, ang kalabasin mga kaikit. Ano yung zucchini? So, meron tayo dito, oh. So, piliin natin yung maganda.
Ano to? Ay, sayang. Ang daming ano, oh, mga ang daming ubas mga kaikit. Ayan, ayan oh. Samantala dyan sa Pilipinas yan, sobrang mahal. Ito din, ubas din mga kaikit. Ayan oh. Lagay natin dun sa ibabaw para pag may kumuha. Ito, ang dami natin saging. Gusto ko sanang makakuha ng sibuyas. Ito mga kaikit oh. Saging na naman. Ala. Ano to? Ah, nakalimutan ko ng pangalan nito. Kamyas. Hindi, hindi. Ay, kastanyas. Masarap ito mga kaikit. Yung lulutuin mo siya dun sa charcoal. Charcoal ang sosyal. May kalabasa tayo. Kalabasa. Ayan. Alam niyo, napapansin niyo mga kaikit, mas gusto kong mag-vlog. Pag mag-isa ako, mas maingay kasi pag magulo, pag ano, maraming kasama. Hindi naman sa, ayoko yung may kasamang nakikipag-anuan. Parang ang gulo. Ayan mga kaikit. So, may mansanas tayo. Tamang-tama, wala kaming prutas sa bahay. Dami na naman ano. Eh. So, dito tayo. Ay. Ganun natin mga kaikit. Ano, patutumbain natin. Sayang. Ito, another ano. Meron na naman kakayong ano. Yung masarap ito. Pag yung ihaw mo siya. Ang sarap nito. Mahal kaya to. Alam niyo yung isa? Yung isa nito, binebenta nila ano, uh, fifty cents ata o one euro. Pag naluto na. Oh, ito may talong. Ito meron na naman, oh. Ayan. So, ito may talong tayo. May, matagal na akong di nakakuha ng talong. So, ayan mga kaikit. Ay, grabe naman. Ang dami niyang saging tinatapon dito. Wow! Ito ang gusto ko mga kaikit. Ito talaga ang gusto kong iuwi. So, ayan. Isa lang yung sira nito, ah. So, ilalagay ko na sa, ilalagay ko na sa aking bag. Baka may, may pupunta dito. Ito talaga ang gusto kong hana-, hinahanap, yung orange. So, lagay na natin sa aking bag. Ayan. Ayan.
Mga saging mga kaikit. Ang dami mga saging talaga, oh. Ay. Ito. Ang tagal na rin ako nakakapag-uwi ng kiwi. So, ito ay another zucchini. Oh. Ay, saging din na to pwede. Wala ta. Tinamad ata kumuha yung mga nagkakalkal dito ngayon mga kaikit. Oh, marami silang nakuha kahapon. So, yan, need ko rin mag-uwi ng kamatis kasi wala na kaming kamatis. Ayan. So, saging. Masarap sana yung gumawa ka ng tinapay mga kaikit. Hindi na ako pwedeng kumuha ng maraming saging mga kaikit. Ayan. Mushroom. So, lagyan natin yung saging dito sa kabila. So, dito tayo sa malapit sa isang basurahan para itatapon natin ano mga kaikit. Oh, ito, may, wala kaming carrots. Para sa New Year, kukunin natin tong carrots mga kaikit. Grabe naman, ang daming saging. So, yun mga kaikit, lobat ng ating ano, ang ating, ay hindi, napuno ang aking GoPro. So, hindi ako nakapag-delete. So, ito, sa cellphone na lang tayo. So, magwita ng kamatis, mga kaikit. So, ito. Tapon na natin itong mga ibang saging. Lagyan natin sa ibang basurahan ng mga gustong kumuha. So, itutumba natin. Ayan. So, lagay ko dito yung nakuha ko. Bigat. Ay, grabe naman nito. Massive saging. <laughs> Pwede na pwede na akong magtinda ng saging, mga kaikit. Ayan, kalkalin sa loob. Ayan. May cauliflower tayo pero hindi na siya pwede kasi mayroon na tayong ganito. Mayroon na siyang ganyan. Ito.
Ito, ang daming lemon mga kaikit kasi ubos na yung lemon namin. Kasi pinapibigay ko din sa kapitbahay. Kaya ang bilis maubos yung mga lemon kasi yun ang mahal. Hala. Puro saging talaga mga kaikit ah. Ito, ah, may zucchini, ang daming zucchini. Gusto ko sibuyas. Ayan. Ay, natapon yung ano, champignon, yung tinatawag na mushroom. Ayan, yung lemon mga kaikit. Mansanas. So, ayan mga kaikit, puro saging. Ewan ko ba't yung ditong si Mister Bean? Ano akala niya sa akin? Monkey? At ang daming binigay na mang, ng saging. Titingnan natin sa kabila. So, ayan mga kaikit, i-try natin pag try kong pumunta sa dati kong pinupuntahan. Kasi maaga pa naman. Doon sa pinakauna na kong pinupuntahan na location. Medyo malayo-layo konti. Eh, may nag-aalaga naman kay Martina. So, relax, relax muna tayo, ano? Aray, aray, aray. Aray, ang sakit. Nauntog ako mga kaikit. Nahilo pa ako. Wala, puro saging na talaga. So, so marami naman tayong nakuha, ano? So, ito, may kalabasa tayo. Itong saging, wag na to. So, ayan. Mga kaikit, may pulis na naman. May pulis! Kaya, saglit, titingnan natin kung hihinto yan, hihinto. Ano yan, si magsisita. Papunta na dito, wait lang mga kaikit, papatayin ko muna. Andyan na, andyan na, madre niya.